Magandang gabi sa lahat. So kasama natin ngayon si Brother Jared at si Brother Judy. Um, they are Catholic by birth but um, lumipat sila sa sekta na hindi-katoliko. At ngayon ay maririnig natin ang kanilang istorya kung bakit lumipat sila sa ibang sekta at anong istorya din na bakit bumalik sila sa pagkakatoliko. So magsisimula tayo ngayon kay Brother Judy. Brother, um, share us your story your conversion story. Sige po. ah ang una po talaga yan, nung ako po ay nasa side ng mother ko, ah ako po bautismo ng Catholic ng baby pa ako. Ngayon, dahil nga ay wala yung magulang, ah nagka-problema sa, ano, sa kahirapan, napunta ako sa tita ko. Ngayon, yung tita ko kasi ay buong pamilya niya ay born again. Ngayon, di naakay ako. Hindi, wala nung elementary pa lang ako nun. Di, ayun, hanggang sa nagtatuloy, kumagal ako doon ng 8 years na uh, panit sa kanila na born again. Natigil lang yon nung pandemic, sa no 2019. Kasi nga, uh, quarantine, bawal lumabas. Hindi tumagal nang nung lumuwag-luwag na sa ayaw, 2020 yata, medyo maluwag na. Naghanap ako ng ibang ano no, na, na religion na pwedeng <coughs> subukin kung ano yung turo sa kanila gano'n. Eh di, meron kasi malapit sa amin doon ang INC, yung iglesia ni, ano, <laughs> iglesia ni Cristo yung INC. Di, sinubo ko yon kasi, na ano ako, curious ako eh. Basta ko doon, uh, pag doktrina, akala ko okay na, na ayun yung totoo, gano'n, naturo. Di, time na sure na akong magpapabotismo ako doon, tinuloy ko na. Tapos ayun, Tumagal ako doon ng one year mahigit. Oo. Oh. May nahalata ako noon sa loob noon na parang paulit-ulit na nga sinasalita. Ganon. Di, naano na ako, napaisip na ako noon kung may nga talaga. Ngayon, si Brad Jared, na nagchat sa akin nung minagabihan kasi, ano yun eh, uh, naiya ako, nanalangin ako noon eh. Sabi, sabi ko, bago matulog. Naituro ng Diyos yung tunay na reliyon na ah. gabi niyon, bago matulog. Nabukas ayo nagtatya. Na uh, mali nga yung reliyon na tas ano yung video ni Bradley, nagsasalita siya. Tas na-release ko tama naman siya sa akin ni Bradley. Sa kanya tama na ng ayun si. Ngayon, ayun, rin na din yung MCGI, yung pangalan nila ngayon. Meron dati yung pangalan dating daan. I Sinubo ko rin yun nagpabautismo rin ako noon. Mm. -hmm. Di... taon yun, <laughs> nagpabautismo ka sa kanya. Uh, ng MCI? Oh. Uh. One year lang rin na um, uh, Last year? Mm, last uh, year lang uh, rin. Di one year din ako tumagal doon. Di ngayon. Um, totoo niyan. Ano ba na, Jared? Uh. nag ka ba noon din? Ah. Uh. Nag-chat din siya na may mali din siyang nahalata sa aral sa MCGI. Ako hindi mo na ako naniwala. No? Ano ba sa'yo ganun? Parang respeto na lang sa ano, no? O Leon, tayo ko ganun sa kanya. Respeto mo na lang ako yung ano ko, yung inakainido ko ngayon. Kasi doon din siya galing, eh. Ang akala nung mga kapatid eh, ano siya, solpot, yun, yung nanira lang, yun, no? Tapos ano, lumitaw lang, gano'n. Eh, ayan, naiintindihan ko naman niya, ba't kumalis. Kaya hindi ko inaanan. Ah, tayo, gano dina-judge, gano'n. Kahit kumalis siya, kaibigan ko pa rin. <laughs> ngayon, nung time na, ano, napapaisip na rin ako sa sinasabi niya na may mali nga. pinag namin, nakinig ako sa kanya. Sabi ko, sige nga, sabihin mo sa akin, paliwanan mo sa akin kung ano yung maling nalataman doon sa MCGI. Hindi yung pinaliwanan niya, pinaliwanag. Hindi Pero ba? nung time na yun na pinaliwanag hmm. niya yung mali sa MCGI, kay hindi pa siya nagkatuliko doon. Oh, hindi pa. Hindi siya pa, no? no? Oh, hindi pa. <laughs> eh, ano siya, ex-MCGI pa, no? Ayun. So, time na napaliwanag niya sa akin. Tapos, inano ko. And, uh, Last one more um, uh, ano ka na balik sa katoliko? Oh? Ayun. Yung parang na no mali ng MCG um, ay paninawanag niya. Uh, ah, Tapos, nung nalaman kong ano, si Cristo nga yung founder ng Catholic nga, ayun. So, sure na ako na... ngayong taon ka lang. Mm -mm. Right? So, Ay, lang kayo nung time na... Decision siya na bumalik. Hindi. Nauna kayo, no? Ano? Nauna siya. Tapos kinumbinsi niya? Mm. -hmm. Okay. Ayun, bro. So, how about you, Brother Jared? Um, um, sa nakita ko sa video niyo, nung sumali ka sa Zoom meeting ni Brother Jando, ang tapang-tapang mo -tapang <laughs> Na, tapos sasaway ka pa noon. Tapos sinabihan mo si Father na ano, eh, hindi ka talaga nakikinig. Tapos, ano ang realization mo na ang um, ang reliyon na yung kinasusuklaman ay iyon pala yung reliyon na yung babalikan. Ayun. kaya uh, nga walang pinagkaiba istorya kay Pablo eh. Nasa 1.13 ng unang Timoteo, sabi ni Pablo, bagamat ng una, ako naging mamumusong at mangusig. Ngunit kinahabagan ako ng Diyos. Bakit? Eh sapagkat iyon ay ginawa ko sa hindi pagkala, at ng pananampalataya. At yun nangyari sa akin. Kung paano inusig ni Pablo yung unang iglesia ng Diyos, at kung paano rin siyang naanib, nasa uno-uno hanggang dos ng unang kurito, yun rin ang nangyari sa akin. Dahil bago ako pumunta dito eh, talagang ano eh. <laughs> mainit Ma ako eh, no? Ay, lalo na kay Brokol Alima. Tapos yun, na-realize ko na si Maria ay eh, talagang ina ng Diyos. Dahil meron naman nabasa sa Mateo na ina ng Panginoon. At yung Panginoon na tinutukoy niya, ang dos tres ng tito, yun ang Diyos at tagapagligtas sa Sinso Cristo. Eh hindi naman sinabing taong tagapagligtas, Diyos. Eh may ipinanganak ni Maria. Ano tawag kay Maria? Hindi ba tinanang ng Diyos? no, doon ako nagkamali, pati si Soriano. Pati yung mga protestante, lalo na yung Iglesia di Manalo na dati namin kinaniban. Kasi talagang panati ang panati ko doon, lalo na kay Manalo. kulang nalang, dosing ko yun, gumawa ko rin dito. <laughs> eh. Tapos, pagkatapos noon, magmamanggagawa sana ako dyan. Ang kasama ko si Clinton Agsalon. O sa mga nakakapanood yung gusto kong itrace, Clinton Agsalon na tiniwalag na ng ministro ngayon. Bakit? Dahil nagdala ng beer kung ano ba tawag sa kumbento ba yun? Kumbento kasi tawag dun eh. Nagdala ng biro, tiniwala. Ewan ko lang ngayon kung magagawa. Eh, kaya hi, ikaw, kakunton, kung nanonood ka man, alam mo to, <laughs> hindi mo ko makakasuhan. Dahil unang-una, hindi pa mamaratang ito. Dahil ang pamamaratang ay nagsasalita ng walang ebidensya. Kung may ebidensya eh. Katunayan, maraming chismoso sa iglesia ni Manalo. Alam na alam yung istorya mo. Paninira ba yun? Hindi paninira yun. Sinasabi ko lang na yung iglesia ninyo, pati ang mga ministro ninyo, nagtuturo ng katipisuran. At ang sabi ni Pablo Don, this is the city ng Roma, ngayon ipinamamanhi ko sa inyo mga kapatid, yaong pinanggagalingan ng pagkakabahabahagit katitisuran laban sa mga aral na inyong pinag-aralan. E ganyan na nangyari sa INC. Noong una, si Felix Manalo, sa Mebis 6 ng Isayas, pumapayag na si Kristo'y tinatawag na Diyos. Ngayon naman ang namatay si Felix Manalo, pumalili naman itong si Iranyo Manal na sugurin daw ng Diyos, ayaw naman tawagin si Kristo'ng Diyos. eh, sino ba talaga nagsasabi sa inyong totoo? Kaya umalis ako. Tapos tas ngayon, nalipat ako kay Soriano, doon ako naging lalong, ano, yung aggressive. Oh. Nakita may yata, oh. eh. <laughs> talagang aggressive na aggressive ako, no? Dahil ang aral ni Soriano, talagang, ano mo, punahin mo. Nagko-quotes pa siya ng verse, sa 12-9 ng Rome, eh. Kapotan masama. Ito yung rin yung dinamit ko kay padre nung pumasok ko sa Zoom. pero pinagsisisihan ko yun, dahil bulag pa ako noon, at iba pa yung kinikilala kong Diyos may puwet. Dahil yun ang aral ni Soriano, eh, ang Diyos daw may puwet, eh. At sinasabi nila yung 1-26 ng Henesis, na lalangin ng tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Kaya ang conclusion ni Soriano doon, kung kinatanggap natin, kawangis tayo ng Diyos, kinatanggap mo may pwet ng Diyos. Eh, kundi ka ba naman, ano? <laughs> eh, wala namang sinabi doon may pwet ng Diyos eh. Yung sinasabi dong wangis, yung kalwalhatian ng Diyos, hindi literal yun, Soriano. <laughs> Ganoon yung nasa 94 may ng awit, hindi rin literal yun. Dahil wala namang doon sinabi na ang Diyos ay may pwet. Dahil ang sinasabi doon, and Diyos ay nakakakita at nakakarinig, pero walang sinabing matakmite eh, nga, dahil ng conclusion ni Soriano. Dahil may isang Bible scholars, wala naman nag-absorb sa paliwanag ni Soriano eh. At napakadami pang mali, lalo na itong si Daniel Razon, na ngayon ay sugo sa MCGI. Halos, hindi na nga marunong makipagdebate itong aminite, pobre na ito eh. Eh ang paninindigan ni Soriano, eh talagang lumaban ng diskusyon. Nasa ikalawang Corinto Gis 4 hanggang 5, ngayong namatay si Mr. Soriano, ano nangyari sa iglesia nila? na nagkawatak-watak? Dahil ang founder nila tao. Ang halit sa liga nila ay tao. Eh sino yung sa liga natin? Ang simbahan. At ang tayo ng simbahan, di sa isdi si ng Mateo, si Cristo. At ang kausap ni Cristo, di, hindi naman si Soriano na, o ikay e, Soriano, sa ibabaw ng apalit pampanga na ito, itatayo kong aking convention center ang dating dahil. Wala naman sa Biblia yun eh. Ang nakalagay, itatayo kong aking iglesia. At isa sa palatanda na yun na iglesia katolika, apostolika, romana, hindi pa nanaigan. Eh paano kayo yung magiging iglesia ng Diyos na nasa Biblia? kung nung namatay si Eli Soriano, napanaigan kayo. O, kaya mag-isip na kayo mga miyembro. Hmm? Ano masasabi mo sa mga tao na nagsasabi, labi, um, most especially the Catholics, that they said, kasagaran ng mga Catholic mo, yun sila nga, ah, religion cannot save Ang ah, ah, relationship to Jesus. kan. Oh. Can. Alamin nyo muna yung ano, yung Greek and yung salitang religion. Dahil ang ibig sabihin mo, Triskiya, pagsamba. Tanong utos bang sumamba? Treskin silang unang Pedro. Inyong sambahin si Kristong Panginoon. Ngayong kautosan yun, sinunod mo yun. Anong mangyayari sa'yo? Sabi sa 3.24 ng Galacia, ano ang kautosan ay siyang nagiging tagapagturo upang ihatid tayo kay Kristo. Kautosan pala maghahatid sa atin kay Kristo. At si Kristo, 5.23 ng Epeso, yung tagapagligtas ng Iglesia. At isa doon sa kautosan, o dapat ugaliin sa bahay ng Diyos, 3.15 ng unang Timoteo, na nasa 12.13 ng Ecclesiastes, yung pagsamba. At yung kahulugan ng pagsamba, itriskiya. E di kaliligtas yung pagsamba. Paano naman sasabihin religion kaya not save? Eh si Cristo nga mismo nagturo niyan eh. Mga apostol nga mismo nagturo niyan eh. Nasa 424 rin 1. Ang Diyos ay Espiritu. Kaya dapat sambahin sa Espiritu katotohanan. At ang kahulugan ng pagsamba ay Tresquia. At nagaganap yun sa Iglesia. Tanong, tuwing kailan? Diba natin yung 246 ng gawa? Sabi, Araw-araw silang nagsisipan na piling matibay at nagkakaisa sa templo. Anong ginagawa nila sa templo? Nagkakaisa, sumasalba. Hindi kaliligtas yung pagsumba. At maraming salamat. Uh, Diyan, nagtatapos yung um, storya nila. At um, sa nakikinig, uh, sa ininarinig uh, mula sa bibig ni Brother Jared, na uh, mayroon talagang reliyon na uh, nakakasalba. At yun ang reliyon na uh, Jesus Christ founded. It's the Catholic, uh, the One Holy and Apostolic Catholic Church. At, sila, since birth, Catholic, pero bumalik din sa pagkakatoliko. Dahil kay Maria, dahil kay Kristo. Dahil ang simbahan na katoliko ay tunay na tinatag ni Kristo. At si Kristo lamang ang nagtatag, hindi tao. At dyan nang tapos. Maraming salamat sa um, na, mga nanonood. Uh,